So, hello, hello nga pala, what's up, what's up nga pala sa inyo. Nandito naman tayo sa panibagong video. Ngayon nga pala ay meron nga pala kami bisita and ito nga pala yung kasama ni Ate Joyce. So, kasama nga pala to ni Ate Joyce nung nag-take sila ng exam, nung kukuha na sila ngayon ng ano, ng trabaho nila yon. Tapos sila sila pa rin yung ano, yung magkakasama, on, ganon. Kumbaga ano rin, sama-sama din sila, tas walang iwanan, di ba? Ganon. Walang iwanan. Men, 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 may sasabihin ako, may sasabihin ako, may masasabihin. Dapat ba akong ngumiti dahil magkaibigan tayo? O dapat bang malungkot dahil gandun lang talaga tayo? Diba? Ang sakit nun, par. Gets nyo, gets nyo, diba? Totoo naman, diba, men? Sobrang sakit kapag gagandun lang talaga. Pero mas masakit pag pinaasa ka niya. Uhu! At least mas maganda yung ano, yung sinabi niya na hindi niya talaga ikaw gusto, na wala talaga ikaw pag-asa, kaysa naman sa pinapaasa ka niya, di ba? Wait lang, wait lang, hindi ko pa pala nasasabi kung anong pangalan ng kasama ni Ate Joy. Si Ate pala, si Ate Milen. Ay, wag niyong ini-small yan dahil matalino yan. Kasing talino si Google. <laughs> Ah, joke lang. Men, di ko na kailangan mag-Google. Kasi alam niyo bakit? Nung nakilala kita, the search is over. Pero ito men, may sasabihin ako sa inyo, may sasabihin ako sa inyo. Pag ano kayo, pag kumbaga nandun na kayo sa point na break up or di ka na talaga niya mahal or basta ganun, di ka na talaga niya mahal. Huwag kang madidepress pag ganun. O ito sasabihin ko ah. Parang sa akin, kunwari ako, ikaw, ako, ikaw. <laughs> Ngumingiti ako di dahil masaya ako. Ngumiti talaga ako para patunayan na kahit wala ka or nandiyan ka man sa tabi ko, itutuloy ko pa rin yung buhay ko. Ganun yun. Kaya nga ganyan. Boy, ang pag-ibig, parang ano yan, parang holdapan. Nasa sayo ang desisyon kung ipaglalaban mo ng patayan o bibitaw ka na lang dahil takot kang masaktan. Ganun yun. So, ayan, kita nyo nagsasalamin na si ano, si Ate Milen. Siyempre, may hugot din ako sa ano, sa salamin. Ang pag-ibig ko sa'yo ay parang salamin. Kahit basagin mo to ng kahit ano, parang milyong, milyon, milyon pieces, ganon. Kapag tinignan mo, nandun ka pa rin, di ba? Kasi boy, kahit masaktan na masaktan ka, kasi hindi ka pa rin naman bumibitaw, di ba? So, dito nga pala natulog si Ate Milen and kinabukasan niya, nagbibihis na nga pala sila. And yun kasi, pupunta na naman sila sa kanilang mga trabaho. I mean, sa pag-a-apply ng trabaho, pero di ko alam, ganon. Di ko masyado alam siguro kung basta ganon. Tapos ako dyan, sayaw-sayaw na lang ako, oh, Badra! Uy, oh, Badra! Ooh. Tamang relax ako lang dyan, tol, man, ay. Badra! Ooh. So, yan na, nakabihis sila, eh, naalis na rin sila. Tingnan nyo guys, so parang professional attire. Boom, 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 di ba? That's the grab.
Ganyan pala magkuha ng mga trabaho. Kailangan professional ka. Kailangan sa mga interview, kailangan yung mind mo, basta clear, ganun. Huwag kang kabahan, ganun. Kasi kapag lalo kang kinakabahan, mas lalo siyang walang pag-asa sa'yo. Diba? Take a risk and risk it before it's too late. Ang galing naman ang sinabi ko, di ko naintindihan. Ikaw na lang magpaintindi kung gaano mo siya kamahal in the beyond of the earth, in the like that. Oh, yeah, bro, bro, shush. So, yan na, alis na sila. And hindi talaga, hindi pa sila dyan umalis dahil ang dami nilang nakalimutan. Ang dami nilang nakalimutan. Makakalimutin kasi. And isa ka na doon sa nakalimutan ng baby girl mo. Ha! Kala mo ha, di ka pa safe, boy. Kahit patapos na itong video to, may banat pa rin ako. Ha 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 ha. So yun, hanggang dito na lang and see you on my goodbye. Ha? See you on my goodbye. Bye-bye na nga. Bye-bye.